Mga Lodi, nandito tayo sa fishport ng Bulan, Sorsogon upang samahan ang aking boss buddy na bumili ng may uwing isda pagbalik ng Manila. Mm? Nandito na rin lang kami kaya samantalahin na daw ang pagkakataon dahil di hamak na mas mura dito kung ihahambing mo ang presyo sa Kalakhang Maynila. Bagamat din nasaklaw sa aking trabaho ang maging palengke assistant, ay sinamahan ko na rin ang aking buddy dahil di kami nakaparada malapit sa nasabing pamilihan. Halina't samahan nyo na lamang ako sa aking palengke adventure.
Let's go!
Habang nandito tayo sa pamilihan ay ikwento ko na rin sa inyo ang aking kaunting nalalaman patungkol naman ito sa bayan ng Bulan. Mm? Ang bayan ng Bulan ay matatagpuan sa dulong bahagi ng Bicol Region sa lalawigan ng Sorsogon. Ito ay isa sa pinakamabilis sa paglago ng ekonomiya sa rehiyon. Kaya ito'y inaasahang maging susunod na lungsod sa nasabing lugar. At ito rin ang pinakamalaking populasyon sa lalawigan. Bakit tinawag na Bulan ang lugar? Ang Bulan ay nabuo bilang isang pueblo civil noong eighteen oh one sa ilalim ng lalawigan ng Albay. At pinaniniwalaan na ang pangalan Bulan ay hango sa terminong Bicolano patungkol sa buwan. At iniuugnay din ito kay Halia, ang Bicolanong diyosa ng liwanag ng buwan at kapatid, katiwala at tagapagtanggol kay Bulan. Ang bayang ito ay tinatayang may layong six hundred fifty-three kilometers timog silangan ng Maynila at sixty-three kilometers naman mula sa kabisera ng probensya, ang Sorsogon City. Napapaligiran ito ng mga sumusunod na lugar. Munisipalidad ng Magallanes sa Hilaga, Ticao pa sa Timog. Sa silangan ay ang munisipalidad ng Irosin at Matnog. Ang dialekto sa lugar ay naiiba kaysa sa mga dialekto sa mga karatig na bayan na siyang pangunahing salita sa rehiyon. Ang leksiko o intonasyon nito ay may pagkakahalintulad sa Ilonggo at Negros dialect. Ayon naman sa arkeolohikong ebidensya, ang komunidad ay umiiral sa Sorsogon noong four thousand B C. Itinatag ng mga Espanyol ang Bulan bilang isang bayan noong sixteen ninety. Gayunpaman, ang matinding pagsalakay ng mga Moro noong dekada seventeen hundreds ay nagdulot ng malaking pinsala at sumira sa bayan, na naging dahilan upang lumikas at tumakas ang mga residente sa lugar. Ngunit muli itong itinatag noong eighteen oh one sa kasalukuyang lokasyon. Ang bayan ng Bulan ay nagdaraos din ng isang festival. Ang Padaraw Festival ay ipinagdiriwang tuwing ikatatlumpu ng Mayo. Ang pagdiriwang na ito ay bilang pag-alala sa pagkakaisa ng mga mamamayan sa nasabing bayan. Ang salitang daraw ay tumutukoy sa kaganapan sa dagat kung saan nagtitipon-tipon ang mga isda. Sa ganong pagkakataon ay sagana naman ang mga mahuhuling isda ang mga mangingisda sa lugar. Ang pagdiriwang na ito ay nagpapahayag din ng kagalakan at pasasalamat ng komunidad sa baybayin para sa mga biyaya at regalo ng Diyos. Ipinahahayag din ng Padaraw di lamang sa mga biyaya ng dagat kundi pati na rin maging sa kapatagan at kabundukan, kung saan ang mga mamamayan ng Bulan ay nagpapasalamat sa Diyos. Ang heograpiya ng bayang ito ay nasa pinakatimog kanlurang dulo ng Bicol Peninsula ng isla ng Luzon. Ito ay may kabuoang sukat na twenty thousand ninety-four hectares. Ito ang terminal at umuusbong na sentro ng kalakalan at komersyo sa Karatig Bayan.
Ito po lamang ang aking nakalap na impormasyon patungkol sa bayan ng Bulan, Sorsogon. Kung may tanong o puna ay i-comment lang po sa ibaba. Maraming salamat po sa suporta, kita-kita tayo sa susunod na video.
Dance up, Carol Angels.
D J Cat J Marte Remix.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng bombero. Bomba siya, bomba ako, bombahan kami, bombahan kami, hanggang hating gabi.